Bernadette,
O ano, ipa-fire mo ako? Hindi mo na kailangan gawin yan, no? Ako na mismo magsasabi kay Lolo na ilipat na ako ng department dahil ayoko na maging assistant mo.
kung ayaw mo sa akin, mas ayaw ko sa'yo. Napakawalang kwenta mo, assistant, dahil wala kang alam.
Napakawalang kwenta mo rin, boss. Alam mo, sa totoo lang ang yabang-yabang mo eh, kasi nakapag-aral ka sa magandang eskwelahan. Wala akong pakialam kung saan ka galing. Ang totoo niya, pare-parehas tayong tao. Dapat pantay-pantay ang trato sa atin. Ay, napakayabang mo eh. Ha? Wala nang nagsasabi sa'yo nito kasi natatakot sila. Pero ako, hindi ako natatakot sa'yo. Ano gusto mo? Oh, sige, ano? Sige. Oh. Hmm?
Bitawan mo nga ako! Ano ba?
Gusto mo to? Ano?
Tasha! Kailangan mo marinig ang sasabihin ni Diana.
May mga bumibili ng space sa grocery. Ang una nakapagsabi sa akin, ang Saver Smart. Tinawagan ko yung ibang grocery at ang sabi nila, may bagong produkto daw. Malaki. At mukhang sabon daw to.
Kung D&D ang maglalabas ng sabon na yan, siguro by now alam ko na yan.
Paano kung hindi D&D ang maglabas?
Well, kung hindi D&D ang maglabas, sigurado hindi yung threat sa atin kasi sila lang naman may resources para kalabanin yung kumpanya natin.
Sa tingin ko dapat imbestigahan natin to dahil <sighs> mahirap na, lalo na ilo-launch natin ang Tala White.
Are you telling me what to do?
Hindi naman sa ganun.
Sandali lang. Magkaintindihan nga tayong tatlo. Kayong dalawa, bago lang kayo dito, ha? Kaya don't act as if you guys know everything. Ako matagal na ako dito. Kaya huwag niyo akong turuan kung paano ko patatakbuhin tong kumpanyang to. Ha?
Ay, naku. Yung sister natin, sobrang daming drama. Ewan ko ba? Pero nakita mo na, lumabas din yung totoo. Hindi ka rin pala niya tanggap bilang kapatid.
Ang sa akin lang naman, gusto ko siyang bigyan ng advice dahil kapatid natin siya.
Pwede ba? Dami mo rin arte, no? Bakit? Kinuklose mo siya dahil kapatid mo siya. Eh bakit ako kapatid mo ako pero hindi mo ako kinuklose? Pero huwag ka mag-alala, hindi rin kita feel makaklose.